Hello po, kapwa ko senior citizen. Stroke NOS, mga ka-stroke. 5 years na po. Mga ka-PWD, itong tuhod ko naman. Nagkaroon ng punit. Yan. 5 years na rin po. Kumusta po kayo? Umaga pa lang, nagpasalamat na sa banig, sa Diyos. Siyempre, ginising ka ng Diyos eh. Pinasalamatan ko na siya. Medyo nag-exercise ako ng konti. Walking-walking, galaw-galaw. Alam niyo naman, kailangan na galaw-galaw. So, tapos anong ginawa ko? Nakikita niyo ba yan? Bakal? Oo, pampalakas ng daliri yan. Oh, mga ka-stroke. Oh, pampalakas ng daliri yan. Tapos, gumawa ko ng aking daily maintenance. Anong daily maintenance? Kalamansi, luya, bawang, at mainit na tubig kumukulo. Yan. Wala pang almusal, ininom ko na. Ayan mo muna magtrabaho sa loob ng tiyan. Yung bawang, yung luya, yung kalamansi. So, ginawa ko, binaba ko yung aking dalawang Shih Tzu, si Summer at Winter. Ayan, nag-walking-walking kami sa aming paligid, sa aming barangay. Walking-walking success. Bakit po success? Nakawiwi na sila, nakadumi pa. Yan ang success ng dalawa. Yan. Tapos ano? Pinakain ko yung isa kasi yung isa hindi pa kakain ngayon, si Summer, dahil ganyan ang ugali niya. Si Winter, hindi ganyan ang ugali. Kailangan bigyan mo siyang pagkain. Ayun, ubos na. <laughs> Yung manok, yung pitso ng manok. Yung leftover ko kagabi na binili ko, niluto ko. Ngayon, meron natira ng ilang piraso. Hinimay ko, ubos na. <laughs> Inubos na ni Winter yung parte niya. Yung isa wala ng parte. <laughs> Di ba, bibili mamaya. Tapos, anong ginawa pa? Yan, inasisti ko muna yung mga aso. Kailangan nila. Mga tubig, pinalitan ko. Tatlong lalagyan yung tubig po dito sa aming bahay. Hanggang sa CR, meron silang tubig. Eh, bakit meron? Eh, pagka pumunta sila ng CR, meron silang tubig na iinumin. Yan. <laughs> Ganyan po ang ginagawa ko sa kanila.
Para anytime gusto nilang uminom, marami silang pagbabalingan na inuman. Siyempre, lalo na ngayon, mainit ang panahon, ano? Tapos na yan. Ito na. Mag-aalmusal na tayo. Binigyan tayo ng Panginoon Diyos ng almusal. Ayon sa Mateo 6:9, sabi ni Jesus, Ama namin nasa langit ka. In verse 11, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. So, pinapaalam lang ng Panginoong Jesus na ang lahat ng kinakain ng tao sa buong mundo ay ang Diyos ang pinagmumulan. At mababasa naman po yan sa Genesis chapter 1 verse 1 hanggang 31, bago niya nilikha ang tao, nilikha ng Diyos ang lahat ng pangangailangan ng tao. Wala pang tao, kumpleto na ang pangangailangan niya. Kaya nung nilikha niya si Adan at Eva, nilagay niya sa Garden of Eden, kumpleto na po ang kanilang kailangan. Walang kulang. Kumpleto, kumpleto, eksakto. Ganun ang Diyos eh. Mapagbiyaya siya talaga. So itong almusal, sopas, biyaya ng Diyos. Ayan, kain na po tayo. Lutong bahay. Pag lutong bahay, makakatiyak ka malinis at masarap. Luto ni Sister Bib. Ano pa? Masustansya. Sopas eh. Kape. Black coffee. Naubusan ng cream eh. Andito si Winter. Kumain ng manok.
Be surprised by the result. Here I have 400 grams of peanuts, already roasted and shelled. I'll add 4 cups of condensed milk and mix everything very well.
<laughs> Ubos mo na naman yung manok. Di mo tiniran si ate mo. <laughs> Siya po, mag-iisang taon na sa August. Isang taon na po siya, napakabait ng mga Shih Tzu. Hindi sila pango. Yung pango, <laughs> mabagsik yun, nangangagat yun. Ito hindi, nakanguso. Oh. Di ba? Kinain na niya yung manok. <laughs> Yan. Napakaganda. Dalawa ito eh. Si Summer rin isa, mas malaki yun. Ganito rin. Kanya lang ay 4 na taon na. So, sa pag-higa namin ni Sister Baby, kasama namin sila sa higaan ngayon. Kasama na namin sila. Eh, bakit? Eh, siyempre, man best friend eh. <laughs> Yan, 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 yan. <laughs> Love na love po namin sila. O, yan. Yan, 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 yan. <laughs> Ay, napakalambing po, ano? Kaya love na love po namin sila. <laughs> Sumasayad. Sige na nga. Yan po ang aking aso. Dalawa yan na si Summer, yung isa mas malaki. Lahi sila na Shih Tzu. Ngayon, ang pagkain nila, bibili pa si Sister Baby ng atay at balong-balunan ng manok. Pero meron silang dog food, yung Aussie food, pang adult.
Panglaban. Sige, hanggang dito na lamang inyo pong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Kaibigan, natatandaan niyo po, lahat ng ating kinakain, binigay ng ating Panginoong Diyos. Hindi po pwedeng hindi siya pinagmulan niya na. Baka magkamali kayo, akala nyo. Dahil mayaman kayo, sa inyo nagmumula lahat ng mali kayo dyan. <laughs> Okay? Tandaan nyo po yan. Kaibigan. Like, share. Kayo mga na-share, share nyo po sa iba. God bless us all. Bye-bye.